Yun yung mga guys, oh. Ayan ginagawa namin. Oh. Ayan. Mga guys, oh. Ang ganda ng bahay din eh. Maano, mainit. Mainit. Mainit dito sa aming trabaho. Yun, yung dalawa naghukay. Kahit mainit, tuloy lang. Mga guys, kailangan kasi kumita. Kailangan ng pera nitong mga tao. Kaya nagpapakahirap sila para magtrabaho ng maayos. Para kumita, para sa pamilya. Siyempre, nakakaawa din naman. Eh, problema lang. Eh, mahirap lang din naman eh, hindi makatulong. Siguro, mga ilang araw eh, may maibigay man lang tulong sa kanila. Para naman sa gayon eh, maging maayos.